Si Attorney Roque said that ang dami niyo raw pong imbento and he even encourages the public po na magsampa ng ethics complaint against you para mapatalsik sa Senado. Any comment po regarding this?
Bukas sa kahit sinong mamamayan na mag-file ng ethics complaint. Pero parang si Harry Roque ang maraming sinasabi. Umuwi muna siya. Humarap muna siya dito sa Senado. Haharapin ko siya kahit saan. Pero ngayon, bitawan na niya yung buhay pugante niya.
Sen, after nung call ni Sen Roque, may ilang netizen na sabi nila baka raw kayo pinupuntirya kasi baka daw natithreaten for you kasi baka daw tumakbo kayo for 2028 election. Sa tingin niyo po ba may possibility po ba na may ganong angle kaya pinupuntirya po kayo?
Anything is possible, pero para sa akin, saka na yung ganyang mga usapin na iyan, tututok muna ako dito sa mahalagang isyong ito na may kinalaman sa trabaho ko sa Senado. Kasama na po siyempre yung pagiging senator judge sa isa pang importanteng proseso.